So yun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. Yan, kagigising ko pa nga at yan, isang napaka-ulan na umaga. May bagyo yata. So yan, ingat sa mga kalapatids natin sa Pampanga, sa area na maulan. Yan, sigurado ganyan din sa Bulacan, sa mga kalapit bayan dito sa atin, no, kalapit na ano. So ito yung mga ibon natin ngayon. So yan, lamig na lamig. Katatapos lang nilang kumain, nilagay ko na nga yung payong dito eh. Mamaya, medyo patitilahin ko lang ng konti. I-update ko na naman kayo kung kumusta na itong mga ibon natin. So, kumusta ba? Marami nagtatanong, kumusta na ba si Brusko? Kumusta na ba si Cookie? Kumusta na ba si Harden? Kumusta na ba yung mga ibon natin? So ngayon, ang unang ipapakita ko kung si Brusko. Kung naalala niyo yung bida nating kalapati nga. So marami nagtatanong sa kanya kung kumusta na siya, lalo na yung nagpangalan sa kanya. So yan, popost ko na lang sa screen. Shoutout sa'yo, sir. So ito, yung ibon, papakita ko sa'yo kung kumusta na ba. Ito na nga mga koys, medyo madilim-dilim. Ayan, sinindihan ko na nga yung ilaw pero madilim pa rin dito sa lugar. So ito na pala yung mga ibon natin. So yan, yan yung standing nila kung nakikita yung mga buntot. Medyo wala pa, tsaka tistis pa na dulo. Yan, so mukhang basang sisiw yung mga ibon natin. Madilim na content natin kahit na medyo 6 na. Alam ko kung hindi ako nagkakamali, 6:20 na dito sa amin. Madilim pa rin. So medyo lagay natin sa itaas para makita nyo. Yeah. Kasi Brusko, ayan. Busog na busog ah. Yan, ayan si Brusko ngayon. Kung naalala nyo, yan ang kalapati natin. Ano? Medyo mahiyain pa siya ngayon. Ayan. Hindi pa siya gaanong makita. Ano ba to? Kahit gusto ko siyang ipakita sa inyo, <laughs> mga boys. Ayan. Ayan siya, ayan. Medyo kita siya. Yan yung si Brusko ngayon. So, medyo tumanda na siya. Lumaki na yung ilong. So kung hindi ako nagkakamali, lampas na siya sa isang taon. O mahigit pa. Tumanda na yung ibon natin. Pwede na natin itong ilaro sa old bird category. Sa old bird category, kahit na nakaring band siya ng dati, alam ko kung hindi ako nagkakamali, winter ring yan ng UFC. Yan. So, napakatagal na UFC. Ilang club na rin yung nagdaan nung nawala tayo. Kaya alam ko kung hindi ako nagkakamali, SFPC yung club na active ngayon malapit sa area ko. Pero maraming club na pwede nating salihan. So sa mga susunod na video, i-update ko kayo. Meron tayong kukunin ng mga warriors. Hindi tayo shortcut na tayo sa breeding. Meron tayong kumpare natin. Ipapahiram niya nga yung lakas niya. So yun ang i-content ko siguro bukas. So ngayon is araw ng yan, Sabado. So Di ko alam kung may work kami nito, pero kung may work kami nito mga koys, papasok pa ako. Pag wala, so ibon-ibon days tayo. Tutok tayo sa mga kalapati natin na to. Cookie, the legendary. Finisher natin ng Santa Ana. Siya, ito nga. Si Santa Ana boy, Cookie. Si Harden nga. Si Harden, kung naalala niyo yung John Harden ni Insan John Paul. Ayan, walang buntot nga yung lahi niya. So, kamukhang kamukha. Nung nananalo niya na napunta dito, ang pinagkaiba is blue bar. Yun is ano, yung pinakapunpunan nila is kulay ano ata, black check. Then ganito yung nananalo sa kanya, ganitong kulay, blue bar. Yung nagpakitang gilas din, ganun din, blue bar din yung hen na dinala ko kung naalala nyo dati pa. Yan, ito, hindi ako nagkakamali. Anak na to ni ano, ni Harden. Ito. Kaso, sa linyada naman ng ano, nakalimutan ko na, basta sa kumpare ko din. Ito, Pacman, naalala ko pa ito, hindi ko na naalala eh. So, sa mga susunod na video, i-rewind ko yung mga video natin, tignan ko. So, makakalimutin niyo yung ka-birdie nyo, pasensyaan nyo na. So, ayan. Ayan yung update sa mga ibon natin. So, lagay natin dito sa taas, mag-away. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Hindi ko alam, parang hen siya eh. Pero alam ko, kakto nung nakaano eh. O, pumayat lang. Tignan natin mga koys. So, hanggang dito na lang yung video natin. Ito pala yung ibon na hinahanap nyo. Ayan, si Brusko. Ayan. Hindi nga lang siya Brusko ngayon dahil nga medyo low condition pa siya. Pero pabawi na. Kung nakikita nyo, medyo lumilinis na sila ng konti. Yun nga lang is umuulan. So, hanggang dito na lang mga koys. Ingat!